Sir. Sir.
Ah, mm, pre.
Baka,
BIDAMAN, napaset up mo ba to?
Ah, oo. Puta. Pare, kaya ang tuloy ng pinyeta na yan, pare. Pinapork and polish ko yung ano, pare, yung karburador yan.
Oo nga.
Yung karburador niya, pare, malaki na karburador niya. Tinan mo, eh, intake manifold niya, pare, malaki na. Oversize, pare.
Oversize?
Oo, putang ina, oversize intake manifold niya, pre.
Sir, ang tawag dito, sir?
Ah, ito, yan yung ano, pare, yan yung turbo, humihigop ng mainit na hangin niya.
Ah, parang intake siya.
Oo, yung, yung init niya, pinupunta ngayon dito sa karburador.
Oo.
Ngayon yung karburador, yung sariling intake, humihigop din ng mainit na hangin, kaya nakatapat sa radiator yun.
Eh, sir, BIDAMAN, bakit wala naman takip yung radiator mo?
Kasi, bubuo ng pressure yan, sasabog yan pag sobrang tubig.
Ibig sabihin, pag...
Ano to, radiator slash intercooler yan, pare. Tingnan mo, may plastic ko, pare. Kasi sumasabog yung takip niyan, kaya ako nilagyan ng plastic. Ah, di ba? May brakes, laki. Kasi nga, sinetak ko yan, pre, para uminto.
Oo nga, no.
Papa-starting ko, ate. Mo.
Sige, sir, tignan natin.
Pa-starting ko, para marinig mo.
Galing niyo talaga, BIDAMAN.
Para marinig mo. Tangina. Sabi ko sa'yo, papa-starting ko yan eh. Mo ha, sandali lang ha. Teka nga, teka nga. Ha?
BIDAMAN, nakaka-start na ba?
Putang ina. Sandali ha, sandali ha, sandali. Maganda yan eh. Putang ina pare, motor ko na lang tignan natin. Sira yata yung jeep ko. Putang ina niyo.